What's up, guys? So, pagpasensyahan nyo na yung itsura ko kasi kaka-workout ko lang. Eh, gusto ko mag... Tagal ko na to, actually, tagal ko na to gusto pitasin. Kaso, gusto ko siya i-film. Ayan, mas okay. Wait nga lang. So, ito yun. Tada! Kita nyo naman, lanta na yung flowers. Sayang. Ang mahal pa naman ng flowers na to. Ecuadorian rose. So, nung August 26, 25 pa to binigay sa akin. Kaya ganyan na yung itsura niya. So, ayan. Samahan niyo ako pitasin tong mga bluebells. <laughs> So, let's start. Hindi ko alam kung paano. Wait lang. Kailangan yata ng cutter. Paano ba? <laughs> Nakakatakot, baka mapunit eh. One down, two down. Ah, madali lang pala. Buti na lang hindi nakapitas yung mga pinsan ko tsaka mga kapatid ko kasi pinag-iinitan nila to eh. Ayan. Two down. Abot kaya tong 10 minutes? 10 minutes ba? Tama. Grabe, parang ano, ang hirap niya ipambili. Pitasin ko nga muna lahat. Ang fun. Para makita niyo. <laughs> Cute. Nanghihinayang talaga ako pitasin siya kasi sobrang cute niya. Kaso kailangan na pambayad na Shopee. <laughs> Joke. Eh, kasi ano na din, lanta na rin kasi yung flowers, yung roses natin.
Bibilangin ko pa to. Ay, baka nagkulang. Madali lang pala siya pitasin. Satisfying ah. Okay. Wala na. Ito siya, guys. Ayan. Ito yung cute na flowers. Ayan pa isa. So, ayun. Wala na. Ito na lang. Pero cute pa rin siya kahit wala na. Alam niyo, nanghihinayang talaga ako na ano, itapon yung mga flowers na binibigay sa akin. Kasi, ewan ko, I love flowers talaga eh. So, ayun. Going back, ayusin na natin ito. Tanggalin natin sa plastic. Medyo mahirap pala siya tanggalin sa pinaka ano, sa pinaka plastic. Kawawa naman. Kamusta kaya yung mga binigyan ng ganito ng sandamukal? Paano nyo kinaya yun? Tanggalin? Yung mga worth 100,000 ganun. Parang ang hirap. Tiyagaan. Worth it naman. Wait lang. So, ayun. Hinapon na ako. Grabe. Kapagod ah. Nangawit yung braso ko. Pero ito na siya. Yan. So, ayun. Finilm ko yung pag, ano na to. Watch nyo na lang sa next TikTok videos ko. Upload ko yun. Satisfying. Bye-bye.